Tara, dear art community, samahan niyo akong mag-analyze ng artwork gamit ang value. Maayong adlaw, dear art community. Ako si Ivan Doronio, ang inyong artist who is ready to creating a piece for everyone. Welcome in this video and welcome to my world. Maganda po ba ang digital artwork na ito? Well, yan ang ating i-analyze ngayon. Tandaan na ang value ay tumutukoy sa darkness at lightness ng isang imahe o ng artwork. Dahil dyan, dapat alam po natin ang 7 levels ng value o 7 levels of value. Ito po ang highlight, light, light halftone, halftone, dark halftone, dark, at saka yung dark accent. Nakakatulong po ang pag-intindi ng value ng ating artwork, lalo na kung gusto natin ng isang artwork na maging appealing, interesting, at kakaiba. Nakakatulong din ang value sa pagbibigay ng emphasis sa composition ng ating artwork. Sa artwork ko po na ito, ito po ang mga kulay base sa level of values nito. Sana ay may natutunan kayo dito sa video content ko kahit kaunti. Well, if you like Arts from Ivan, share this video and follow for more. Bye!